Di inaasahan nasira yung gulong ko. Grabe. Nakita nyo naman. Wasak-wasak na. <laughs> Wala kasi siya sa align. Ngayon pumunta ako sa may Blumentritt kay Tropa. Yun, dito tayo sa may Cedragon. Ayan, Cedragon. Yun, i-align daw yan. Tapos yan, sample ng mags na ilalagay ni Kuya. Kasi sira na rin yung mags ko. Ayan, kakabit na. Yan, gastos pa more. Yun, sini-check na ni Kuya. At ito pala yung may-ari. Ayan, kinabit na. At punta tayo dito sa Under Chassis Mon Repair Shop. Dito natin papa-align yung sasakyan. Yan, inaangat na siya. <laughs> Yan, kinakabitan na. Hindi ko alam kung ano yung kinakabit dyan. Yun, iniigpit na na. At ito, yung sukat, yan. Kailangan yata, ano, match sila. At yun, tapos na nga. Super gastos.